Kamusta na mga kameds? May share nga lang pala ako sa inyo kung paano magtanggal ng pandikit sa may frame ng uh, cellphone. Uh, may nirepair nga pala ako ngayon isang cellphone na Vivo Y eleven. So ang issue nito, uh, nabasag yung L C D. So yan, uh, kailangan mo nang linisan natin yung frame ng cellphone bago natin ikabit yung bagong L C D para mas maganda rin yung lapat ng L C D sa frame, wala siyang umbok o hindi nakaangat. So ginamitan ko nga lang siya ng uh, maliit na cutter kasi medyo makapal yung nilagay din na pandikit dito. Uh, na, ni-replace na rin to dati. So yan, uh, tinatanggal ko lang yung mga pandikit na natira doon sa bawat gilid niya. So kailangan malinis siya para mas maganda yung pagkalapat ng L C D na ipapalit natin dito sa Vivo Y eleven.